You're watching Starring Entertainment.
Pahinga ang Diyos.
Oh.
Nangialam yung kalaban.
Oh, so?
Hala, luto, luto, purma, purma. Ito na buo.
Ano yan?
Kasi nung time niya, wala pang quality control.
Anong meron?
Factory defect.
Wow. At so ano ka?
Factory defect.
Wow. Factory?
Defect.
Spell defect.
Ito kaliit-liit na bagay, eh, problemahin ko pa yan.
Oh, baka sabihin nila, oh, baka sabihin nila di mo alam.
Alam ko yan. Ang mga kapanda natin matatalino.
Ang mga kapanda natin matatalino, mababait, masisipag yung mga yan.
Matatalino yan. Yes, they are.
Eh, ikaw.
Matalino din.
Oh, spell mo. Nabanggit mo, di ba? Defect.
Defect.
Oh, spell.
Ha?
Spell.
Alam, ginagawa mo naman tanga yung mga tao dyan.
Hindi sila ang tanga, ikaw.
Do I need to elaborate?
Yes, you need to. Just spell it out. Defect. Oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ha?
Spell mo na.
Mga kapatid ko yan.
Spell mo na para matapos.
Defect.
Oh, spell.
D.
Oh.
A.
A?
Hmm?
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Mm. Mm.
Hmm. Umalis.
<laughs> Tekla na, kinakabahan ako.
Bakit?
May mga tao sa kanan, mga pulis.
Shit. Sir, wala sir. <laughs> Sir, na kaya, ang perform lang. <laughs> Hoy!
<laughs> Hindi. Ay, pero hindi. Maganda. Nandito kami para makipag-celebrate sa inyo mga kapanda.
Yes.
Siyempre, mag-enjoy lang po kayo dyan. At kailangan mo natin kumanta, Tekla.
Yes, kailangan namin kumanta para mabuo yung budget at makauwi na.
Wait na. <laughs> Sige, kakanta muna ako. Ako muna kakanta, tapos sunod ka.
Sige.
Sige, play DJ.
Sige.
Para po sa inyo lahat.